Habang tayo nagtatamasa ng buhay dito sa ibabaw ng lupa, ibig sabihin na nagtatamasa ng buhay, yung tayo merong buhay na sagana sa ating espiritu. Hindi po sagana sa pagkain, sagana sa karangyaan, ano po? Dahil ang karangyaan, hindi mo madadala iyan sa kabilang buhay. Ano madadala mo sa kabilang buhay? Ang iyong mga gawang mabubuti. Ang iyong sarili nung ikaw ay nabubuhay dito sa ibabaw ng lupa. Ano yun pa? Ano pa? Napakarami, di ba? Pero yung karangyaan, hindi mo mapadala. Kaya nga po, kung ikaw ay nabubuhay pa sa ibabaw ng lupa, magpasalamat ka dahil binibigyan ka pa ng pagkakataon ng Diyos na makagawa upang ika'y makatanggap ng buhay na walang hanggan. Na ito ang inaalok sa atin ng ating Panginoong Jesucristo mula pa nung tayo po ay isinilang.